What's up, mga tropa? Ngana pala na aldaw, magatanom kaming kamote. Itatanom pala namon ading kamote didi sa maisan. Ta pwede man daw yan. At least, pagdating ng araw, pag nagagabas na kaming mais, may panibago namang tumutubong duma. Uyan ngani baga si Mama, pigabutang ni Mama ang mga balagon maski dindin. At ako naman ang tagatanom san. Uyan ngani baga ako nagatanom, tingnan nyo naman. Kung napapansin nyo, mga tropa, langati pa ngani san titanom namon, dakul pang mangawot. Sa mga sunod aldaw, ilamonon ngani namon yan. Ta kidamlag kaya magaguti kami didto sa bulod sa may balay nung ipangod ko. At pagkatapos namon maguti didto, dangan kami magilamon dyan. Ngana kaya, mga tropa, di man talaga yan pwedeng ilamonon. Ta pauno kaya, may mga bagong tanom pa dyan, mais. So mga di nagtubong parteng mais, pinutangan gilayon. Ta sayang man baga, mga tropa.
Sana all hard work ang person.
Siyempre, tabing wara pa eskwela, makatabang-tabang barang sa mga gurang. Charot. Diyan palan ngani, mga tropa, may tanom pa kami diyan. Tanom palan ngani namo diyan, mais, kinakamote gilayon. Pero ang pangingita, sabi mo, da tanom. Pauno kaya so mais, saradayot pa, di ta man talaga ito makikita. Udi palan ngani, mga tropa, so mais sa ibong na umalang taba na.
What's up, guys? Ayan guys, si Mama.
<laughs> Uya na naman ngani baga, mga tropa, si Mama. Na kung saan, pirming gusto magiba sa camera.
Pauno kaya gusto mo ika sana? Charot!
Uto na naman ngani baga ako, mga tropa. Na aram kong pigangirisihan niyo ako dahil may napapansin kayo sa aking kakaiba. O di ba? Aminin nyo na. Nararapak so bado ko. Pauno kaya arapak yan sa ibong, rinapak ko na lugod ubos. Biyo pa lugod para di kabang. Bay sana, mga tropa, kuruki na, maghukas na lugod ako para makita so abs ko. Charot. Ganyan pala, mga tropa, ang tamang pagtanom san kamote. Tingnan nyo na lang para di ako magparapaliwanag. Nakaisip ngani ako pala, mga tropa, kakapayan. Tinisting ko ngani dyan pala, mga katropa, magkaon daga. Masiram man pala ang daga. Charot! Sa mga bata dyan, huwag niyong gayahin. Ako lang nakakagawa nun. Ayan na pala, mga katropa, ang pinakahahantay-hantay nyo na makita ang six packet kong abs. Charot!
Abs na kaniguan, macho ka man sana, macho langon.
Ka man baya, parasabat-sabat ka man, gusto mo lugod, tangka tay ka didi sa abs ko. Never mind, mga tropa, let's back to our topic for today. I mean, let's back to our work for today's video. Tamang turutulsok sana san kamote sa daga, ta malumek man. Kasing lambot ng inyong pagmamahalan. Charot! Tamang ngiti-ngiti lang sa camera para pogi.
Pogi ka na san sawang mong yan. Kawang mo ni so ayam. Charot!
Next topic na nga, mukhang nasasaktan ako sa mga panglalait nyo. Di pa pala ngani kami tapos dito sa aming ginagawa. Tingnan nyo nga ang pagkamera ng kapatid ko. Sa sobrang ang ganda, magugulat kayo. Ayan nga yung kinalabasan, may asong dumaan. Charot! O, di ba? Nakakatuwa. Uya ngani baga si Mama, sabi nang di pa man pwedeng ilamon, no, nagilamon na. Ta magkakaralot so bagong tanom na mais, labi kaya kasutil. Charot! Para yato joke, Mother Earth. Bigla ngani pala, mga katropa, nagarayo so pagkarakamera para ipakita sa inyo ading kabuuan sa amon tatanomon na kamote. Nag-video effect na naman pala ngani ading para-video ta. At biglang butwa kay Mama. Na sagin-sagin, walang paki sa camera. Kinta ngani, mga tropa, di man ako maga-video ngana. Pero sabi ni Mama, mag-video daw para ipakita daw so gigibo namon ngana. Para magbigay aral sa mga ugakon na manonood natin dyan. So mga siging sarala-sala sana dyan, ganyan. Charot! Basta, mga katropa, wala akong pinariringgan. Good vibes lang dito. Ganyan lang dapat. Kung may matamaan dyan, maglikay ka na sana. Tingnan nyo nga po to, mga tropa, magugulat kayo sa makikita. Diba, ang angas niya, ang macho pa.